Kami yung ano, rolling store. Nagtitinda kami ng bigas. twenty pesos per kilo, sir. Sir, yung huling bili mong bigas, magkano po per kilo?
Parang fifty-seven.
Magandang hapon po. Uh, sir, magtanong lang, anong lugar po ito? Kay Tambo. Kay Tambo. Ay, kay Tambo. Uh, naghahanap kasi kami ng mga bahay-bahay. Kasi kami yung ano, rolling store. Nagtitinda kami ng bigas. Kami ng twenty pesos po. Opo. twenty pesos per kilo, sir. Kay sir, baka gusto niyo bumili. Sampo? Sige, sir. May plastic ka dyan, sir. Kaya wala kami plastic. Langgana na lang, sir. Taga saan ka ba, sir? Sa bahay mo? Sige, baba, baba lang ako, sir, ha? Tabi lang ako. Ito, sir. Meron naman dito. Ayan, kung uh, twenty-five kilos, basta twin, ano, twenty per kilo. sampung kilo lang. Kung gusto mo, sir, isang sako na lang para five hundred.
Eh, sir, eh, paggastos po kasi.
Apang gastos. O sige, buksan natin ito. Kaya lang baka makahingi ka ng plastic dyan. Para... Opo, twenty pesos per kilo, sir. Bili ka, sir. Sige. Dalawa.
twenty-five kilos.
Huh? Dalawa sa'yo, sir.
Ilang kilo, sir?
Ay, sir, isa lang para mabili rin yung iba. Okay lang? O, ito. Ayan, bigay mo na yan kay sir. twenty-five yan. Alam naman nila yan, oh. Tapos kay sir, ten, ten kilos lang talaga kay sir.
Para. May pera ka pa?
Ako sir, isa rin.
Bibili ko to lahat.
Isa rin sa'yo, sir. Talaga na. Sige, sir.
Isa na, isa na.
Ayan.
Isa na lang sa akin.
Sukle. Ayan. Isa na rin sa'yo, sir.
Sabi ko eh.
Ayan. <laughs> Thank you, ah. Oh, ayan. Ano po, sir, matanong lang kita. Ano masasabi mo, sir, na twenty pesos na ang kilo ng bigas ngayon?
Sobrang baba, sir.
Sobrang baba.
Malaking tulong yan.
Malaking tulong. Umiikot talaga kami, sir. Bibigay kami sa mga ano. Kasi, sir, yung huling bili mong bigas, magkano po per kilo?
Parang fifty-seven.
fifty-seven. Ang laking bagay pala. Ngayon, twenty pesos na lang. <laughs> Sa buhat, ang malaking tulong.
Eh, malaking tulong yan, sir.
Taga saan ka pala, sir?
Taga rito, sir.
Taga dito. Anong eksaktong lugar po ito?
Kay Tambog, Indang Cavite ito.
Ah, salamat. Dito ang bahay mo, sir?
Hindi, sir. Doon pa ako. Nangungubo lang ako, sir.
Kahit sino naman, sir, walang problema. Basta ang amin lang makatulong kahit papano. Ayan.
Pabili ka rin, ma'am. Sige po. Ayan, habang meron pa. Ayan. Ha? Mura? Sakto lang yan. <laughs> Ayan, ihatid na.
No, sir, maraming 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 salamat.
Ay, walang ano man, sir. Salamat din po. <laughs> At least, uh, makagaan, makabawas ng konti. No? Yung not mahirap.
Mahirap ang buhay eh.
Oo. Ayan, si tatay. Oh. Ay, si ma'am. Matanong lang si ma'am. Dito ka, ma'am, para hindi ka maulanan. Dito ka, sir, para hindi ka... Matanong lang na, ma'am. Kailan ka huling bumili ng bigas?
Ba, nung isang linggo po.
Magkano po per kilo?
Ba, fifty-seven na ho.
fifty-seven. O, ano pakiramdam ngayon ay nakabili ka ng halagang twenty pesos per kilo?
Siyempre, masaya po.
Masaya.
Pinakamura na yun, fifty-seven.
<laughs> Pinak pinakamura na.
Pamura na eh.
Oo, salamat naman. At hindi ako nag-ready talaga ng ano, pangsukat kasi gusto ko ibenta para hindi na kayo paulit-ulit. Kaya din lang naman eh, no? Oo, at least. Hello, tay. Ay, bibili rin si tatay.
Oo.
Pangalan ni tatay?
Jose Panganiban.
Jose Panganiban. Ilang taon si tatay?
Ay, malapit na sa seventy.
Malapit na.
Pero malakas pa rin.
<laughs> Ang malakas pa rin.
Nanchichicks pa yan.
Ah, ito, tay. <laughs> Nanchichicks pa. Allah.
Doon to, isa tayo.
Ah, sige. Ihatid na. Saan ba si tatay? Ayan na. <laughs> Okay. So,
Kasi bigyan mo nga sa tanta mga to.
Ay, iri, ang problema.
Hindi, kahit mga tag-ilang piraso lang.
Bigyan, bigyan mo.
ayun.
Bigyan mo sa tanta.
Ah, salamat, salamat. Ayun, mga, mga kababayan, ayun, lalaki. Oh.
Ay, hindi. Hindi nga amin yan. Gusto ko na i- bumahagi lang.
Ay, salamat tayo. Salamat. Pangalan ni tatay?
Panganiban Jose.
Oh, salamat po. Ayan, oh, pagka ano talaga, maraming biyayang dumarating dito sa probinsya. Salamat talaga. Salamat. Sige po. God bless. Salamat, sir. God bless po. So, ayan mga kababayan. Marami pala tayo mga uh, kababayan dito. At uh, salamat sa Diyos. Tuwang-tuwa sila na nakabili sila ng bigas na pagbentahan natin. At uh, meron pa naman dyan mga kababayan na masaya ang uh, Daddy Frankie kasi dahil paano nakatulong tayo. Ayan, ilan na yung napagbentahan natin, no? two thousand five hundred. May pang-ayuda na naman tayo. <laughs> So, salamat mga kababayan. Shout out po sa lahat ng nabentahan natin dito. Ayan. Ah, meron pa. Oh, sige, sige. Ayan. Kaya bante mo doon. Oo, may isa pa naman dyan. Ayan, buhat-buhat na. Tingnan nyo mga kababayan, no, ang saya nila. Kasi hindi nila akalain na ang Daddy Frankie ay nag-iikot, nagbibenta ng bigas. Ayan.
Bye-bye. Thank you. Ayan, thumbs up pa. Thank you. Sana yung isa pang bibili. Ayan. Ayan, may hahabol pa. Ah, dito na pa <laughs> nagulat ko sa'yo. <laughs> Oo, sige. Thank you, ah. Ayan, salamat. Ayan, happy mo. <laughs> Salamat. So, ayan, salamat. So, ayan, mga kababayan, mga kabarangay, natapos magbenta si Daddy Frankie ng uh, bigas. Uh, naubos na. So, sunod na araw ulit. Abangan nyo ulit. At sana sa barangay nyo naman ang sunod na mapuntahan namin. Kaya kung gusto mong makarating ang Daddy Frankie sa pagbibenta ng bigas, i-share mo ang videos na ito nang ma-notify ka para ikaw naman ang pupuntahan namin. So, love you mga kababayan. God bless.